Natapos na nga ang buwan ng January pero ngayon ko palang natapos gawin ang video at ganap noong sixtieth birthday ni Papa. Malamang pamilyar na ang karamihan sa magandang view ng daan na to. Pero para sa mga hindi pa nakakaalam, ito ang lugar ng Gabaldon, Nueva Ecija. Pero papunta kami sa Barangay Umiray, Dingalan, Aurora para doon i-celebrate ang birthday ni Papa. At bago kami dumiretso, nag-stop over muna kami sa Talipapa ng Dingalan para bumili ng idadagdag sa mga ihahanda ni Papa. At pagkatapos, dumiretso na uli kami sa biyahe. Hindi naman ito ganun kalayo kung manggagaling ka sa lugar namin dahil wala pang dalawang oras namin itong binyahe. fifty-one kilometers lang to nung chinek ko sa Waze simula sa bahay namin. Dagat kasi ang suggestion ni, ni kapatid kaya for the hanap naman ako. Bali, apat na sasakyan lahat ang nagamit namin. Medyo kinabahan pa nga ako dahil ang dami namin. E apat na rooms lang ang kinuha namin. Sumobra na kami sa bilang. Pero bahala na si Batman mamaya. At ilang minuto pa, narating na din namin ang Popper Isle dito sa Barangay Umiray. Akala ko, name ko lang ang kukunin dahil ako lang naman ang nakipagtransaksyon sa kanila. At ang alam ko, bibilangin lang nila yung head counts namin. Kaso, lahat pala ng name and age naming mga mag-i-stay, kailangang isulat kaya nagpatulong na ako kay Melods. At nung okay na, agad na kaming dumiretso sa mga kwarto namin. Yung good for four packs nga na room naging sapilitang good for eight at seven dahil nasa thirty kaming lahat. Buti na lang din at hindi na kami siningil sa sobrang bilang namin. Mabait din si ma'am na owner ng resort. Hindi ko lang natanong yung name niya. Hinayaan niya na lang kaming magsiksikan sa kwarto. No choice naman na kasi at fully booked na din sila. Kahit extra bed nakuha na ng lahat ng mga naunang guests. At pagdating nga namin sa resort, ang mga kasama naming bata ay in-enjoy na ang buhangin at dagat. Ang karamihan naman ay nagtulong-tulong na sa pagluluto. Ito nga ang first time ni Gray at Blue na makapaglaro sa buhangin ng dagat. Pasado alas siyete na nga kami nung matapos kami sa pagluluto dahil halos lahat ng handa ni Papa dito na sa resort niluto. Buti na lang din at dumating na sila Pastor at ayan nga lahat ng handa ni Papa. Buti na lang at covered yung dining area ng resort dahil nung araw na yan umulan din. Tapos na-timingan din namin na nasolo namin yung area kasi halos lahat ng guests nakapasok na sa mga kwarto nila. At bago simulan yung program, inuna na namin ang mag-take ng mga pictures. Ayan silang magkakapatid, tatlo lang sila, kasama ang kanilang nanay. Si Papa nga pala ang panganay sa kanilang tatlong magkakapatid. At nung okay na, nag-start na kami sa simpleng program namin para kay Papa. Bilang panimula, umawit muna kami ng worship song.
At pagkatapos, sinundan naman ito ng prayers ni Jack. At pagkatapos ng konting trivia ni Pastor para kay Papa, isa-isa niya na kaming tinawag para magbigay ng greetings sa Birthday King.
Lahat. Salamat sa Diyos at nakarating tayo dito na matiwasay. Dahil sa birthday ng aking pinakapaboritong bayaw. Ay, ay! Kundi si manager.
Halos lahat kami dyan maliban sa mga bata, nagbigay ng greetings para kay Papa.
Ang pagkakataon talaga yung nakapunta ako dito. Kasi, mm, eh, kung, kung hindi ako inimbita, hindi ako pupunta dito. Happy birthday, Manong. Napakabuting kapatid. Ah, support. Ako lang dito.
At hindi na nga napigilan ng iba na maging emosyonal sa pagbibigay ng pagbati para kay Papa. At ayan, nasa pagbati na nga mula sa mga manugang ni Papa. At nakaligtas ang asawa ko dahil wala siya. Alam kong mas dadaigin pa ako nun sa pag-iyak pagka nandito rin siya. Mukha lang siyang hard tignan pero mas iyakin pa yun kesa sa akin. Shoutout sa'yo, Hubby! Kung napapanood mo man to, wala ka nang magagawa dahil nabuking na kita. At wala ka rin naman talagang magagawa dahil vlog ko to. At dahil nga nakapag-post na ako, konti na lang dyan ang sinabi ko. Emotional din naman ako sa pagbibigay ng mga ganyang greetings pagkadating sa family. Mas gusto ko nga yung ganito, yung nag-voice over lang. Mas marami akong nasasabi kesa sa on the spot na batian. Mas okay ako sa pagsusulat kesa sa biglaang pagsasalita. At nang makapagbigay na rin ng greetings ang Mother Earth, sino pa ba ang last kundi ang lakas at kahinaan ni Father Earth? Walang iba kundi si Mama. At pagkayari naming magbigay ng greetings, binasbasan na ni Pastor si Papa at pagkayari niyang basbasan, kinantahan muna namin ng birthday song si Papa at isang message din na galing sa kanya bago kami magsimulang kumain ng mga handa.
Salamat sa Panginoon at uh, tayo ay ligtas na nakarating sa dakong ito, bagamat malayo, ay uh, pinahintulot niya na tayo ay magkaisa-isa, yung aking pambuong pamilya, both sides. Purihin ang Panginoon, nandito kayo. At uh, ano pa?
Ah, salamat sa inyong pagbati at uh, mga wishes mula pa kaninang umaga. Yung ginawa ni Wina ay talaga namang naiyak ako kanina.
Oo, oh, natouch ka doon, no?
Totoo ba yun?
For, for the views.
<laughs> uh, uh, so, ah, na yung aking asawa, yung aking nag-iisang nobya, <laughs> ayan.
<laughs> Oo, syempre.
Ah, mula pa kagabi yan, hindi na nakatulog. Ay nagpapasalamat ako sa tatlong anak ko. Ang alam ko, si Wina lang ang makakarating dito. Dahil puro excuses naman, naintindihan ko yung kalagayan ni
At ayan, ako nga lang ang walang partner. At syempre, bago kami tuluyang kumain, nagpicture muna kaming lahat. At ayan na nga, kainan na, kanya-kanya na kami ng table. Okay din talaga tong nahanap kong resort na to dahil na-solo namin yung dining area. Wala kaming kasabay na kumakain dahil nasa rooms na yung mga guests nila. Tatlong resort yung pinagpilian ko pero buti na lang talaga at ito yung nabook ko kasi yung dalawa wala silang pwedeng maging function hall na ganyan. At ang sarap gumising sa umaga pagka ganyan ang bubungad sa'yo na beauty ba. At sa araw nga na yan ay ang last day na namin sa resort. Kaya yan, in-enjoy na namin dahil mamaya uuwi na kami. At hindi ko na nga rin masyadong na-emphasize ang bawat video dyan. Dahil kung mapapansin nyo, yung mga naunang araw, may mga upload ako na dyan lang din naman kuha. At saka ginawan ko talaga ng separate na video yung buong resort para mas maging detailed yung bawat sasabihin ko sa inyo. At in-enjoy na nga nila ang pool dahil eleven ang aming check-out. At ayan na nga, naghanda na kami para umuwi. Hindi lang kami sa resort nasiyahan dahil sa way pa lang namin papunta doon, nabusog na rin yung mga mata namin dahil sa ganda ng mga views. So papano? Hanggang dito na lang ulit. Salamat uli sa pagbibigay nyo ng time. Bye for now!